Hello guys! This is Mariah Mix Vlog. I-flex ko lang ngayon. Ito ang tanim ni Manong Dudo na mga puno ng upo. Yan po. Dito yan. Magkatabi lang kami. Magkakapit bahay, magkakapit lote. Shout out Nong Dudo Manunggay. Masipag, presko sa ilalim ng upuan. Dito yan sa Makalas, Romblon, Romblon. Kuya Dudo, ang husay ng iyong garden na pinitrade ko ang kanan ko. Kung kailangan nyo ng gulay, nandito po yan sa Makalas. Ang husay ng pagkagawa at ng pagkayari. Yan. Upuan. Kahit tag-init, nilagyan niya ng ano, yung puno ng upo, nilagyan niya ng mga ano, itong ano bang tawag dito, yung ano ng palay. Yan. Para hindi ma-penetrate ng sobrang init. Tapos nilagyan ng mga dahon ng nyog, tsaka didiligan. So, hindi na talaga mamamatay yan. Talagang ang moist ay mananatili dun sa puno ng upo. Talagang may diskarte sa pagtatanim. Hindi lang nagtatanim, kundi kailangan may diskarte para maging productive, para mamunga, para magkaroon ng ani. Kung kayo po ay bago sa aking video, this is Mariah Mix Vlog. Don't forget to subscribe, likes, and leave your comments. At saka, huwag niyo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload na video. Okay, hanggang sa muli, this is Mariah Mix Vlog. Thank you for watching!